Hello mga idol, nandito naman ako ngayon sa ano, sa niyog. Sa dulo ng niyog, ah, nasa, hindi naman dulo, gitna, ayan oh. Ang kilot na niyog mga idol. Ayan oh. Mataas niyan. Ayan oh, taas. Ayan ang mga kasama ko, mga idol, mga kapatid ko, ayan. Ayan pa isa doon. Hmm. May nag-iipon dito mga idol. Yung isa nangangawit, ayan oh. Ang taas po niyan oh. Oh, ayan. Taas po niyan oh. Oh. Ito po ako ngayon oh. Sa niyog, nakahapon. Taas na rin. Oh, yung niyog ay kilot oh. Ayan oh. Ayan oh, kilot. Ang niyog. Taas oh. Oh, ayan oh. Napakataas. Ang daming niyog oh. Oh. Mm. Taas naman. Oh. Palusong. Kilot yung niyog ay kakatuwa ay oh. Ano, doon sana ako pupunta ay mataas ng maigi. Dito na lang sa kalagitnaan mga idol. Ano. Ito mga idol.